Yan, yan.
Ayun yung volleyball, R J!
Ah, ay, gago. Ay, siyan. Alam mo yung ano?
<laughs> Si R J may nakaharap na volleyball player na mas matangkad
Ay, yung ano ba yun?
Oo, yung ano?
sa kanya tapos maliit siya.
Yung ano sa ano?
Ah.
Oh, yung pag inano mo yung ano, maano yung ano, alam mo yun?
Oh, yung ano.
Oo, magaganon yun.
Guys! You guys are so ingay!
Ikaw, a- alam mo yung in- ano, yung ano kanina? Alam mo yun?
Kunyari sa P S four.
Ay, ikaw, R J, alam mo yung ano, yung pag inano mo yung ano, maano yung ano?
Ah, yung ano!
Oo, tapos,
<laughs>
O, di ba yung ano?
oo, oo.
Oh, yung ano!
Yun!
Tapos yung pag ginanon mo yung ano, yung ganon, tapos magaganon, pag ginanon mo siya, magaganon siya, eh, alam mo yun?
Oh, yung... Oh. Oh, yung ano.
Oo, yun, di ba, di ba?
Naalala ko na gag.
Grabe, gra- grabe yung ano, di ba?
Oh, yung ano.
Ga, ah, oo, yung ano talaga eh.
Masyadong malala yung ano talaga.
Alam, maganda mo yung ano talaga, alam mo yun?
Oo, oh, natatandaan ko pa yung ano.
Oo.
Nakakamiss nga yun eh.
Grabe yung ano talaga. Ikaw, alam mo yung ginanon namin? Alam mo yung ano?
Putik. Ano nga?
Ayun nga, yung ano nga. Di mo alam yung ano? Taka na, wala ka kasi dun eh. Alam na, di ba alam mo yung ano?
Oo, yung ano yun. Ah,
Oh, di ba, di ba, R J, alam mo yung ano?
Move!
Di ba?
Oh, yung ano. Alam Ba't, ba't di mo alam yung ano eh?
Oo. Di ba?
Nandun na tayo lahat.
kaya nga,
Kaya nga, di ba, di ba? Ikaw, oh.
Inano, inano natin yung ano, tapos inano.
Ba't di mo alam yung ano? Taka na, nag-ano ta, inano namin yun, tapos di mo alam. Nanonood ka nung ano eh. Di ba alam mo yung ano?
Anong ano?
Oh, yung ano.
yung ano, nakakamiss nga yun.
Eh, magpa-straight ka kasi.
Oo nga eh. Bahala ka dyan. Mag Kaya nga, tapos naiinis na siya eh.
Hindi niya alam yung ano eh, nakakamiss talaga yun.
Hindi mo alam yung ano? Ah?
Ano?
Hindi mo alam yung ano?
Hindi.
Ah, bobo.